Ang pagkalulong sa bawal na gamot o drug addiction ay ang pagkakaroon ng pagkahumaling, pagka-addict, o adiksyon ng isang tao sa mga pinagbabawal na gamot. Isa itong uri ng katayuan o karamdaman na mahirap tanggalin at iwasan ng isang taong nasa ganito ng kalagayan, o ng taong nagumon na sa pagkasanay sa paggamit ng ganitong mga uri ng gamot, sapagkat matindi na ang kanyang pagkasugapa o pagkahumaling sa masasamang mga gamot o bisyo. Maaaring isang biktima ang taong adik o dikto ng pangangalakal ng mga ito, o dahil na rin sa kanyang sariling pagpapasyang dala ng hindi makayanang mga suliranin o katayuan sa buhay.
Ikaw man ay matagal nang nagsisigarilyo o isang pack-a-day smoker, mahirap tumigil agad sa nakagawiang bisyo. Mas marami malalamang opsyon kung paano magsimulang mag-quit, mas madali rin ang proseso ng pagtigil sa paninigarilyo. Ang paghithit ng tobacco ay isang physical na addiction at psychological habit. Mula sa nicotine sa paninigarilyo ay nagbibigay ito ng pansamantalang high. Kapag pumasok sa katawan ng tao ang nicotine, nagkakaroon ito ng epekto sa utak at kalusugan. Isang way din ng ibang tao ang paghithit ng stick ng sigarilyo ay para labanan ang stress, depression, boredom, at anxiety. Ginagawa ring ritual ang paghawak ng stick araw-araw. Automatic itong hawak sa iyong morning coffee habang nagbi-break time sa office o eskwelahan, kahit sa pagbibiyahe mula sa maghapong trabaho ay may sigarilyo sa kamay mo. Para malampasan ang pagkikrave sa paninigarilyo ay dapat magkaroon ng plano para matrack ang iyong bisyo. Ang magandang plano ay mayroong short o long term na kahaharaping hamon na tugma sa partikular na pangangailangan.